Ah, oh my God! Oh my God! Sobrang laki atang tiyan ko. Ang dami kong nakain. Kailangan ko ma-burn tong mga to. I have to go to the gym and bring back my superhero figure. Ah, oh my gosh. It's a gym.
Okay guys, galaw-galaw guys. Yan, diretso lang. Smooth lang, Spider-Man. Smooth lang. Yan.
Kumbawa, Sakura guys, ano po nangyayari sa Faculty of Superheroes?
Kumbawa. <laughs> Oo nga eh, nag-workout ngayon yung mga superhero natin eh, para mas malakas sila pagdating sa laban.
Akalain mo, mga superheroes nag-workout din.
Oo nga naman.
Saan nag-originate itong ganitong um, superhero workout?
Actually, itong workout na to, ginawa ko to para sa F T X, para magkaroon ng team yung exercise na ginagawa nila. Para at least merong, merong enjoy factor, di ba?
Yes.
Yun.
Three, two, one, go.
Game, Sakura! Testingin na natin ang iyong superhero galing sa superhero workout ng F T X Gym. Una, ang workout ng playboy philanthropist and zillionaire na si Tony Stark, also known as Iron Man.
So from here, palit. Yan, yan, ganyan. Tapos balik. Go. Palit.
Yeah, it is.
So gagawin natin to ng twenty times left and right.
Sabi ni Coach Reo, mas mababa ang squat, mas epektibo ang exercise para sa inyong mga binti. Isunod naman natin ang move ng ating friendly neighborhood Spider-Man.
Magpapalit ka ng legs. Kabila. Yan.
Okay.
So palitan lang siya ulit. Yan. Another twenty repetitions ulit yung gagawin natin.
Epek na epek naman daw ito para sa pagpapatibay ng ating lower back at tuhod. Magiging Man of Steel din kaya tayo sa moves ni Superman?
So tinawag nila itong Superman kasi the way, oh, parang kang lumilipad si Superman.
Bilang lumilipad-lipad si Superman.
Yan, <laughs> oh, di ba? May ganun pa, oh.
Flying.
So ito, tina-target niya yung lower back.
Eh, eto kaya, paano ba nakukuha ni Thor ang kanyang godlike na katawan? Show us the moves, Coach!
Kailangan natin mag-incorporate ng dumbbell. So theoretically, parang dumbbell yung hawak ni Thor.
Ah, okay.
Buka ka tayo ng konti. Konti lang.
Kung ituring niyo ako, parang ang laki ng katawan ko, ah.
Yan. <laughs> Baba, squat ka ng konti, tapos taas mo lang diretso. Tapos baba. Tapos angat ulit.
Para siyang ano, kettlebell?
Sa moves naman ng Cape Crusader na si Batman,
Kailangan mabilis tayo eh.
Mabilis.
buong katawan ang pinagagana ng exercise na to.
Good, one. Baba. Okay, good. Angat.
O Sakura Bubay, kaya mo ba ba? Kasi may Captain America moves pa.
So yung workout ni Captain America, dito siya.
Yan. Tapos iaangat niya ngayon yan. Yung shield niya.
Ah, okay.
Yan!
Sa shield naman.
That's it. That's one.
Hango raw ang move na to sa yoga move na T-stand. Oras naman para sa The Incredible Hulk Smash Move na nakakalakas ng balikat at dibdib. Arr!
Di ba normally si Hulk, pag nagagalit, anong ginagawa niya? Sinismash niya yung ano. Bang! Di ba? Ginaganon niya. So yung gagawin natin ngayon dito yan. Sa ropes.
Okay.
Yan. Hawak niya yung rope, tapos mag-smash siya dun sa rope. Yan. So yung galit mo, ilalabas mo talaga. O, ngayon gagawin mo siya.
Ay, naku. Parang bigat naman tong rope na to.
Yan, gano'n yung hawak mo. Pabalik mo. Yan, ganyan.
Ganito?
Ganon. Bang!
Ang kumpletong superhero workout daw na to ay katumbas ng running exercise. Oops, meron pa. Hihirit pa si Wolverine na malapit nang mag-showing. Matindi raw ang paghahanda ng bidang si Hugh Jackman para sa role na to. Nag-ehersisyo rin daw siya two times a day at kinailangan niyang kumonsumo ng six thousand calories a day o katumbas ng halos limang kilong kanin. O kaya naman ay mahigit pitumpung piraso ng itlog. Ahanep! Pero ang galing ni Wolverine, pwede mo ring maangkin sa Wolverine workout na to.
Tawag dito, Wolverine slash. Yung dumbbell, paangat, diretso, sabay. Angat mo sabay. Walang bending yung elbows. Angat. Yun, ganun lang siya. Tingnan mo, nanginginig na siya. Oh.
O di ba? Mas nakaka-superhero na ang lakas mo, Sakura. At nakaka-Inglesera pa?
Yes! Because of my superhero circuit, I became stronger. My figure was brought back from the dead. <laughs> I became invincible. I became unbeatable. Ah!